Nakakapag-morning.
Nag-grocery na lang tuloy ako kasi wala akong mahanap na mabibik namang sumama sa akin sa lake. Magiging masaya ang buhay mo dito sa Canada kapag natuto kang makontento lang. Aking pagiging undercover.
Don't do this at home. Too hot.
Ko to regalo sa akin ni Min. Favorite ko to. And as in, favorite ko tong brand na to, Lululemon, mga besh. <laughs> Kaya, yun, nagkakaroon lang ako ng Lululemon pag regalo. Halos, actually, wala pa akong binili na sarili kong pera na Lululemon. Palaging regalo sa akin kasi favorite ko talaga yung promise. Kaya masaya-masaya ako pag meron akong Lululemon. Puyat ako. <laughs> Kasi, <laughs> gimmick-gimmick ka kasi. Yan.
So, pag day off ko sa full-time job ko, dito ako sa Subway nagpa-part-time.
Nakakapag-morning. Wala, yan na. Nakakapagod. Kulang ako lang ako sa tulog. Oh, gusto ko lumabas. Gusto ko tumalon sa lake. Sorry, pero hahanap ako ng mga kasama ko. Sa kasalukuyan ako naghahanap ng mga maiyakap ko para pumunta sa lake or sa beach ngayon. Ang ganda ng araw at saka baka last day na ng huling hirit sa tag-init.
Ang fall dito sa Victoria ay it's either maaraw o maulan. Ngayon, mainit pa ang weather pero soon, kahit ganyang ka-bright ang araw, malamig.
Nag-grocery na lang tuloy ako kasi wala akong mahanap na mabibik namang sumama sa akin sa lake. Ayan, lagi ako nag-check ng mga sale, mga besh, kasi kapag ka, end of season, nagsisale yung mga yan. Kahit naman, pwede naman ibenta ng all year round. Basta, lagi silang may sale kapag ka may nag-change ng season. Kahit na di naman kailangan i-sale katulad nito, all year round naman to. Siguro para lang meron silang sale, makasabay dun sa iba. Ganun. Kaya the best talagang mamili ng mga gamit sa bahay katulad nito, oh, mainit to, preparation for winter. All year round ako nagtitingin ng mga sale pang regalo tsaka ng mga gamit-gamit sa bahay kasi pinakamura na nga sila. Tapos sinisale pa nila, o di ba, di sobrang mura lalo. Kaya ang advice ko kapag bago kayo dito sa Canada, sa ukay-ukay kayo magpunta sa thrift store o kaya sa Walmart or Superstore kasi doon talaga yung mga mura na bago sa mga dalawang yon. Sa iba kasi talagang sobrang mahal. Eh, kung panimulang gamit lang naman, why not? Wag na muna kayong mapili. Basta may magamit lang muna kayo. At syempre, aakyat ko lahat yan. Wala kasi kaming elevator. Mura kasi dito sa apartment na to, mga besh. Kaya pinagtsatsagaan namin to. Kaysa naman sa maganda, tapos wala naman kaming ipon kasi ang mahal. Tapos importante rin sa amin ang parking. May mga apartment kasi, limitado lang yung parking, isa lang, eh dalawa yung sasakyan namin. Kaya tiyaga kami talaga dito. Magiging masaya ang buhay mo dito sa Canada kapag natuto kang makontento lang, hindi yung abutin yung mga bagay na hindi mo naman kayang abutin. Kaya tayo nababaon sa utang. Ay, Diyos ko, nakakapagod. Taas ng inakyat ko, third floor.
Malamig na hangin. Pero napakainit pa rin. Ano ba ito? Parang hindi pa. Parang hindi pa fall is fall na po. Ay, parang ang summer-summer pa rin na.
Peg. Hindi naman ako nagko-complain, pero sinasabi ko lang. Oy, kung maka-emote ka, kala mo ang ganda mo ngayon, tsaka ang sexy mo, ang laki ng tiyan mo dahil alam mo yan. <laughs> Kailangan mag-exercise na tayo. <laughs> Ang taba choy-choy ko ngayon. Wala talaga akong oras mag-exercise ngayon kasi nagba-vlog pa ako. Sumasabay pa kasi kayo, mga besh. Yung totoo. Kaya yung dahilan ko bakit ako tumaba eh. Yung totoo. <laughs> Nanisi pa yan, takaw ko naman talaga. <laughs> Hindi, wala talaga akong time mag-exercise tsaka nagkaroon pa ako ng acid reflux. So, nakadagdag pa yun, no? So, masarap.
Tip ko mga besh, pag uwi nyo, ganyan nyo yung mga paa nyo, i-exercise nyo, taas nyo yung paa nyo para makaiwas sa varicose vein. Tapos sa second day ko ng day off, nagluluto lang ako buong araw at naglilinis ng bahay. Tapos nag-e-edit ng aking vlog.